So, mega morning everyone. I'm Cristina Putong from Megaworld Horizon under Sir Jeff Entero, Team Aces Division. So, I am 31 years old, married, with two kids. Madalas kasi kami, kahit wala kaming pasok, talagang nag-a-activity kami. Yun talaga yung kinaugalian ng team ng division namin, no? So, minsan talaga ang duty namin, inaabot kami ng 12 hours. Totoo yun, 9 to 9 p.m. Minsan 12 hours, minsan 14 hours pa nga eh. Pag may na-meet ka na client, inaya ka dito, syempre extend talaga, no? So, minsan, nakakalungkot pag meron kaming gatherings, tapos yung mga anak ko, may kailangan sa school na dapat puntahan ko na hindi ko mapuntahan. Kasi syempre, inuuna ko rin yung duty dito eh. Kasi usually nag-start ako dito, lagi ako mag-isa. Mag-isa lang talaga ako, no? Parang mag-isa lang talaga ako nagtatrabaho. Yan sila Miss Mary, sila Cheska, nakikita ko sila, hi, ganyan, ganyan. Pero isa lang kasi ako nun sa team, no? So talagang ang aking goal lang din talaga no, na kahit mag-isa ako, talagang bibenta ako. Yun yung ano ko. So, dito ako nakuha yung first sale ko. This is Eileen, my friend, from Ipswich. Very supportive naman din sila kahit na yung time namin hindi man ganun talaga karami yung time namin, no? So, basta pag may time na, may pagkakataon na magkakasama kami, talagang sinusulit ko talaga. So, pinaparamdam ko sa kanila na love ko sila, lahat naman ng ginagawa ko ay para sa kanila. Sinusulit ko talaga para at least kahit na lumalaki sila, hindi nila ako nakakalimutan. So, mami ko, ganito, kahit na busy siya. So, lalo na pag may pasok. Minsan, umuuwi kami, nakakauwi kami 12 or basta mga pinaka-late namin 10, 11, 12. Yan ang dating ko sa bahay. Minsan pagka may pasok na, Monday to Friday pumapasok yung anak ko. So gigising na ako niya ng 5 a.m. 5 a.m. magre-ready na ako ng pagkain nila, ng almusal nila, at ng ulam from lunch to dinner. Talagang kailangan bago ako umalis ng bahay, ayos yun, no? Kayo, ma'am. I'm Cristina Putong from Megaworld Horizon po. We offer pre-selling and rent. Syempre yung family ko, yung mga anak ko, yung asawa ko. Kasi talagang suportado naman nila ako. Talagang, saka gusto ko talaga sila mabigyan ng magandang buhay. So, kahit mahirap, alam mo maraming work na pwede naman napasukan na ano ko eh, yung parang Hindi ka mawawala ng allowance, dire-diretso, no? Marami ganun. Pero dito kasi sa real estate, dito ko talaga, sure na sure ako na dito ko talaga magbabago yung buhay namin, no? Yung mga anak ko. Dito ko na rin sila napag-aral sa private school, which is yun talaga yung gusto kong mabigay sa kanila, makapagtapos sila ng pag-aaral sa magandang school. Kasi yun yung hindi ko naranasan, no? Hindi ko naman sinasabi na pag public, eh, hindi maganda, no? Pero yun talaga yung tawag, dream ko na mapag-aral ko sila sa maayos na paaralan, magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Kaya ako nagsusumikap dito. Dahil alam ko dito sa real estate, dito ko lang makukuha yun. So sa mga ahente na nag-uumpisa pa lang, dumarating talaga yung time na parang napanghihinaan ka ng loob, lalo na pag walang benta. Minsan, natural na nararanasan natin yun, no? Pero hindi natin kailangan magstay doon. Kailangan natin gumawa ng paraan. Isipin natin kung anong kulang sa mga ginagawa natin. Isipin natin ano yung kailangan idagdag sa mga ginagawa natin. Motivation, yon, yung family mo. Ano ba yung mga pinanghuhugutan mo, bakit ka nandito, di ba?